Matapos ang halos isang taong pagkakakulong, ay pansamantalang nakalaya na ang aktor na si Ricardo Cepeda mula sa kinahaharap nitong kaso na Syndicated Estafa. Kinulong si Ricardo Cepeda noong nakaraang taon, October twenty-three, twenty twenty-three, matapos itong arestuhin ng mga pulis sa bisa ng warrant of arrest laban sa kanya sa kasong Syndicated Estafa, kung saan ikinulong siya sa provincial jail ng Tuguegarao. Ayon sa asawa nitong si Marina Benipayo, makalipas ang halos isang taong pagkakakulong ni Ricardo, ay pinayagan na ito ng korte na makapagpiyansa kahapon. Si Judge Gemma Bucayo, Madrid, ang pumirma ng release order ni Ricardo, nakasaad rito na, having posted cash bond, duly approved by this court, the warden of the Cagayan Provincial Jail, Tuguegarao City, Cagayan, where the accused is ordered to release the accused on provisional liberty, unless held for some other lawful cause. Hindi nabanggit kung magkano ang piyansang binayaran ni Ricardo. Sa pamamagitan ng Facebook post ngayong araw, masayang ibinalita ni Maria Benipayo na nakalaya na ang kanyang asawa at nakauwi na ito sa kanilang bahay. Say pa ni Marina Benipayo sa caption ng maikling video na kanyang ibinahagi kasama si Ricardo na nakauwi na nga sa kanilang bahay. Richard is coming home, finally. Thank you God, for your continuing guidance. Never mo kami pinabayaan, despite the challenge. Thankful for the strength you have given us throughout. Thank you everyone also, for your prayers. Marami naman ang natuwa sa paglaya na ito ni Ricardo Cepeda.